Okay, what's up mga karepa, no? So, nandito tayo ngayon sa Guadalupe, kasama ko si Boss Arwin. Yan. So, recap lang, medyo na late ako. Nabanas na si Arwin kasi nga, late ako, di ba?
Pinagantay ako. Ang kulit niyan. Ano?
Eh, magagawa ko kung traffic, di ba?
Isang oras at kalahati nagantay ako. Gagong to. Ganda.
O, ano naman tinitignan mo sa mukha mo?
Eh, check mo lang.
Ha?
Baka nagbago.
May nagbago ba?
Wala.
Wala naman pala nagbago eh.
Tara na. Ito ang kulit na ito eh. Pinagantay ako eh. Ayaw pa umalis oh. Ako na magbo-vlog sa kanya ngayon. Tara, lalabas tayo ngayon. Pinapainit mo talaga ang ulo ko.
Bakit? Ano, eh, kasalanan ko ba kung anong magagawa ko kung na-late ako? Ay, wait lang, nakabukas na pala yung bag ko.
Kasalanan mo man. Kasalanan mo una pa lang.
Man, di ko kasalanan yun, man. Kasalanan yun ng traffic. Tandaan mo, man. Tandaan mo.
Hindi yun kasalanan ng traffic. Sana yun din yung dahilan ko tuwing nalilate ako, no?
<laughs>
Sana sinabi rin sa akin ng manager yun.
Nangalin?
Sana sinabi rin sa akin ng manager yun na hindi kasalanan ko.
O, o kaya nga, hindi ko nga kasalanan yun. Eh, kaso,
Hindi dyan ang sakayan. Dito.
alam ko, kakain muna tayo, di ba? Ano, maya ba tayo kumain?
Mamaya na, biyahe na tayo. No?
Ah, oh, sige, mamaya na. Dito sige, ano ginawa gutom?
Hindi.
Okay.
Tangina mo eh.
Sabi mo yan, ha? Ay, dito yung sakayan, tanga.
Dito. Ewan ko ba't ka pumupunta?
<laughs> Oh, sobrang init ng ulo niya, mukhang tanga na, di ba?
Ikaw taga rito, di ba?
<laughs> Oh, bakit? Hindi ako taga rito sa Guadalupe, tandaan mo. Taga Quezon City ako.
Ikaw ang... Pero ikaw ang malapit kumpara sa akin. Ako pa rin nag-antay. Di ba?
Eh, hindi mo naman kasi sinabi na ano, na maaga ka pala aalis sa inyo.
Sinabi ko.
Diba?
Sinabi ko sa'yo.
Ah, sinabi mo ba yan?
Kahapon,
<laughs> Hindi, ngayon.
shinout-out pa ako nung last video niya. Talk shit daw ako.
<laughs>
Eto ako ngayon. Hello, good afternoon, good evening, good morning. Kung anong oras kayo nanonood ngayon. Eto si Alvin.
Oh, ano ang problema mo?
Malaki problema ko sa'yo, boy.
<laughs> Na-late lang yung tao eh. Gigil niya, galit na galit na galit ka naman.
Oo, boy. Pinagantay mo ako. Mahal yung talent fee ko.
Naghantay. Ay, wow, magkano ba?
Secret. Malalaman din nila yun.
<laughs>
Oh.
Bayad. Dalawang Pateros po. Wait. Andito na tayo sa jeep ng papuntang Pateros. Oh.
Oo nga. Nakasakay na pala tayo.
Ha?
Nakasakay na pala tayo.
Oo. Kaya na nga. Usog ka ron.
Sorry. Nagagalit ka kagad.
<laughs> Di naman. Road trip muna tayo, boy. Road trip.
Videoan mo pa ano?
Ha?
Sa labas. Biyahe.
Road trip. Sana naglalagkit na si Arwin, ah. Ano, Win? Nagpapawisan ka na ba?
Pawisan ako malagkit.
<laughs> Musog ka daw, Win. Huwag kang piling prinsipe. Prinsipe.
Ang sa amputan. Agno ka ba?
Prinsipe. Tagal, ngayon lang ulit ako nakasakay dito sa ano, jeep ng Pateros. Dati, eh, ang mga ano yata, mga since twenty eighteen. twenty eighteen pa ako bumabiyahe rito dati. Pero ngayon, ngayon lang ulit.
Bumabiyahe ka dati?
Ha?
Bumabiyahe ka dati?
Hindi.
Ano ka? Driver ka?
<laughs> No driver. Hindi. Sumasakay ng jeep papuntang Pateros. <laughs> Hindi ako driver. Kaya ulo.
Hindi mo nililinaw eh.
<laughs> Kalimutan ko pala dala yung ano ko, pre. Yung ele-, yung malaking electric fan.
Electric pa.
<laughs> Yung malaking electric fan na ano, ganun. Matatapat mo sa mukha mo.
Mini pan lang yun. Agno.
Ah, mini pan ba tawag doon? Sorry ah. O yan, pre. Maandar na. So, time check. Mag-aalas dose na ng tanghali. So, kabababa lang namin ni Boss Arwin sa dito sa may uh, Pateros. Eto. Yeah.
Simbahan.
Ah, diba?
Ala, kabisado ko dito.
Simbahan ng Pateros. So, yung reason kung bakit nga pala kami pupunta rito sa Pateros, kasi kung naaalala niyo yung last video natin, yung si, uh, si Annalea, um, pupunta kami ngayon ni Boss Arwin dun sa shop nila. Dun sa may motor shop.
Ano pa kay natin doon, man?
Ay, yung pakay natin, ano, um, ipa-prank natin yung asawa niya. So, yung, yun yung purpose sa pagpunta natin dito sa Pateros.
Gusto ko yan, man.
Ah, gusto ba yan? Gusto mo yan?
Yes.
Ayan. Uy, oh, boy, oh, puro ninety-nine, oh.
Wala tayong pera, man.
<laughs> <laughs> Wala ba? Ano ba?
Diretso, diretso, diretso.
Diretso lang ba?
Diretso. Kabisado ko dito man.
Oo, oh, ayan ka na naman sa kabisado mo, tapos maliligaw tayo.
Dito ako pinanganak.
Dito ako pinanganak.
Hindi. Dito yan, boy. Dito ako pinanganak, man.
Dito nga yun. Check mo muna kung dyan yun.
Oo, man. Dito nga, man.
Diretso.
Oo.
Sure ka, meron land bank dito?
Land Bank, man. Meron, man.
Parang wala ako nakita ng land bank dito dati.
Wala kang nakita dati.
Oh, dati.
Dati yun. China Bank pala to. Ayan, oh, <laughs> China Bank. Diretso lang.
Ito, ito na nga yung sinasabi ko. So, nabudol na naman ako ni Boss Arwin. Ang sabi niya, alam niya.
Hindi nga, diretso nga lang. Maniwala.
Sabi mo, may land bank dito, pero nakita mo China Bank. So, ano, mahilig mo talaga sa China eh, no?
Maniwala ka sa akin, man. Maniwala ka sa akin.
Ano, ang hilig mo sa China, pero Bombay ka naman.
Bombay ang puta.
<laughs>
Nakita mo yan? Ayan, oh.
Saan?
No right turn.
Ano no right turn?
Nakita mo yan?
Saan?
Ayun, oh.
Yan?
No right turn.
Oh.
Kakanan tayo dyan, boy.
Ano no?
Kakanan tayo dyan.
No right turn nga, tas kakanan.
Oo, tumingin ka.
Parang lagpas na tayo.
Ayan, oh. R C B C.
Saan?
Katabi niyan, Land Bank.
Ot utot mo.
Alam ko to. Oh, Land Bank.
Saan?
Believe it to me.
Asan si Ana rito?
Nantayin daw siya. Nakabook na siya. Dito tayo, man.
Ha?
Dito tayo.
So time check, no? eleven fifty-five. So nandito na kami sa ano? Ayan, Land Bank. So hinihintay na lang namin si ano, si Annalea. Ano na ba siya? Nag-book na ba siya?
Hmm.
Ayun, nag-book na daw. So wait na lang natin dito kung dito talaga. Pag hindi na naman dito, kokonyatan ko na talaga to eh.
Tama yan, man. Nakabook na daw siya.
Ha?
Meron na daw. Papunta na.
Ano, Win?
May nag-accept na sa ano niya.
<laughs> Ngayon lang nag-book si Ana?
Book. Hindi kanya pa daw nag-book. Wala nag-accept. Nag-chat nga sa akin kung ano eh.
Ah, ano ba sinakyan niya? Grab?
Joyride.
Ah, Joyride.
Joyride ang Cosmobile.
Ayun na pa tayo naghihintay dito. Alas dos. Ano na? Alas dose na.
Pinagantay mo nga ako ng isang oras kalahati eh. Ito, thirty minutes lang. Galit na galit ka na.
Uy, di naman. Call time, call time natin sa Guadalupe.
Alas nuwebe.
Alas, hindi ah, alas diyes. Sabi mo kasi aalis ka sa inyo, alas nuwebe, alas diyes.
Pero yung una sinabi mo, alas nuwebe, di ba?
Ha?
Una mo sinabi, alas nuwebe.
Oo nga. Sabi ko yun alas nuwebe kahapon. Kaso nga lang kasi, sabi mo naman, traffic sa inyo.
Ah, sige na, sige na, magantay na tayo. At papatalo pa.
Kala ko si Ana.
Sa...
<laughs> Ayun, no, yung naka-jacket. Basta pagdating na pagdating ni Annalea, sabihin natin na, pakain ka muna.
Uy!
<laughs> Bakit? Pinaghintay niya tayo ng almost two hours, ah.
Uy, wow, two hours.
Ha? <laughs>
thirty minutes. Wala pa nga thirty minutes yata.
Anong thirty minutes ko dyan?
Hmm.
Ano, ano yun, kuya?
Tripod na. Yung tripod na malaki.
Nakalapag sa...
Ah, oo, pwede naman. Pwede naman, pwede siya nakalapag. Ito, yung tripod. O kaya yung ano, yung, yung tripod na mataas. Yun. Pero pag nag-per vlogging naman kasi pag ganito, mas maganda na kasi yung handle. Kasi pag wala kasing handle, pag nakaganyan ka, medyo nakakangalay eh. Mataba kasi ito eh. Kaya mas maganda na yung ganito. Yun nga lang, ingat lang. Kasi camera to eh. <laughs> Magulat ka na lang, biglang hablutin yan eh. <laughs> Alam mo, twelve thirty na. <laughs> Wala pa rin si Ana. Doon tayo kumain, pre, oh. Ayun, oh.
Ay.
Sa K F C lang tayo kumain.
Sige man.
Gugutom na ako eh.
Alam mo ba ibig sabihin ng K F C?
Ha?
Alam mo ba ibig sabihin yan?
Nang alin?
K F C.
K F C? Ano meaning ng K F C?
Alam mo nga.
Ah, hindi nga eh. Kaya ako tinatanong sa'yo eh.
Ba't ko sasabihin sa'yo, eh, di malalaman mo.
<laughs> Sira ulo.
Ayop ka rin.
Ano ang meaning kung alam mo? Di ba?
Hindi ko pwede sabihin.
Ano? Dito na tayo kumain, oh.
Hi vlog, welcome to my...
Di ba?
Oo, oh, yun.
Happy? O tara, tawid tayo. Ah, tawid.
Actually, nakatikim na ako. Matamis talaga siya. Kahit wala ng ice.
Ayun yung entrance.
Dito daan, dito. O, ayan na. Chat mo na si ano, Annalea. Sabi mo, kain muna tayo sa K F C. Ano, Win? Ano orderin natin? Ha? Ito yung mga menu.
Rice meal ka ba?
Ah, uh, tawag dito, flavor shots. O sige, add to cart. Add, add to cart mo na. Tapos wait na lang natin sa Shopee.
Ano sa'yo?
<laughs> Magsisisig ka?
Oo. Ano pinagkaiba nito dalawang to?
Ah? Eh, ewan ko. Dalawa yata yung napindot mo eh. Hindi, isa lang.
Hindi, isa lang.
O, go back na yun. Go back na.
Hot shot, fun shot. Hot shot tayo. Mainit tayo ngayon.
Ayan, go back, go back. Yan. Tapos drinks, drinks. Regular Coke yan. Yan, yan. fifty, fifty, fifty. Grabe talaga. Ilang oras na yung inabot natin ha. Kumain na tayo lahat-lahat. Asan na ba si Ana? Annalea! Na! Andito ka na pala? Grabe ka? Kanina pa kami hintay ng hintay sa'yo. Dumating. Ilang oras ha?
Omsim.
Kumain na kami na ito sa ano, K F C. Ha? Oo nga, isi-set up pa natin eh. Ha?
Bago ako pumunta kasi ako mauuna, di ba?
Oo nga, hindi to, yung paganan.
Ayan.
Ito, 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 ito. Yan. Ah.
Kayang ko. Yan yung kuya, poste.
Lalakarin na lang ba yan pag ganan? Lalakarin na lang? Ha?
Kailangan tumalon ka. Yan yung papasok mo.
Ah, gusto mo kumaway ako para makita niya.
Yung motor na pumasok, yan yun.
Ah, yan ba yun? Ano, go, game na? So, gagawin na namin yung ano, setup na gagawin namin sa prank sa asawa niya.